Idol, dito tayo sa ating backyard para mag-relax-relax kasi sobrang init. Ayan, manok. Grabe, four months stag. Tingnan natin yung linabang ko nung linggo. Tingnan natin kasi balak ko ilaban uli sa Sabado kasi wala namang ano yung tama. Tinuloy ko lang yung kondisyon niya. Yan. Dito na tayo sa kabila. Ito yung talisay na linabang ko nung linggo. Ayan siya. Yan siya mga idol. Wala siyang sugat. Balak kong ilaban uli sa Sabado. Ayan. Yun. Ito yung pinapakain sa baboy na native. Meron tayong mga ano dito. Meron tayong mga native dito. Ah, ito yung isa kong four months. Ito mga idol. Meron tayong mga native baboy. Ito. Yun. Tulog, relax. Ayan yung ating three times winner, Alimbuyugin. Bata pa, pero nakatatlo na yan sa fastest kill. Medyo magaling din.
Ayan, yun muna mga idol kasi sobrang init. Sobrang init dito sa amin, sa probinsya. Ayan, oh. Ayan, ang init yan. Okay, idol. Maraming salamat sa panonood. Ito muna ang ating update sa ating backyard. Salamat.